Naaawa na ako kay Afam kasi na-stress na talaga siya. Dear Madam Native Filipina, I'm back again. Kumusta po kayo? Please hide my identity na lang. Kailangan ko po ng tulong ng inyong mga followers at ng mga payo ninyo. Baka naman kasi may mga naka-experience din ng ganitong sitwasyon. Ganito kasi yun, Madam. Nandito na kasi kami ngayon ni Afam sa Pilipinas. Tapos, nag-seminar na kami para sa kasal. And then, nung pinapunta na kami sa civil registrar para mag-file ng marriage license, eh hindi po nila tinanggap ang divorce paper ng boyfriend kong Afam. Kasi po, hindi daw ito naka-apostille from USA. Sobra kaming nanlumo nung sinabi nila na dapat naka-apostille daw ang divorce certificate ng Afam ko. Pa-advise naman po, madam, at sa inyong mga followers. Baka may naka-experience ng ganitong sitwasyon. Ano po ba ang ginawa nilang hakbang na mas mapadali ang problemang maresolba? Kasi madam, sinubukan po namin kontakin ang anak niya sa US para ipadala na lang namin sana sa kanya itong divorce certificate at ipa-apostille niya. And then, isend niya ulit dito pabalik sa Pilipinas. Kaso ang sabi niya, madam, wala daw siyang time. Kasi po, kakapasok niya lang sa trabaho niya ngayon at hindi pa siya pwedeng mag-absent. Sana po, madam, ma-advisean niyo ako. Naaawa na kasi ako sa afam ko kasi po stress na talaga siya. Gusto niya na madala kami sa US pagbalik niya. At nang maoperahan na din siya sa may shoulder niya. May problema kasi siya sa shoulder niya, madam. At gusto niya na sa US siya magpa-opera. Anyway, pahabol lang, madam, sobrang bait ng afam ko ngayon. Thanks God. Antayin ko po na maipost mo itong aking problema. Hello, Madam Letter Sender. I'm so sorry to hear about your situation right now. Na-stress na ang afam mo. Madam, hindi mo kinumpleto ang detalye sa kwento mo, ang ikli lang. Wala ka kasing sinabi kung saang state sa US nakatira ang afam mo. Para sana kung meron man tayong madam na taga-US na same state ng afam mo, eh, malalaman natin kung matutulungan ka. I'm sure naman na willing to pay si afam mo sa oras na gugugulin ng kung sino mang makakatulong na mapa-apostille yung divorce certificate niya, tama? Ang hindi ko lang maintindihan, madam, eh kung bakit hindi kita ma-replyan. Sabi kasi ng Messenger, this person is unavailable on Messenger. Kaya hindi kita ma-follow up ng mga questions na kailangan naming malaman. Well, let's see kung may mag-comment bang madam dito na from US, kayo na lang po ang kumontak directly. Baka naman po merong naka-experience dyan, mga madam, na same situation ni sender. Ano po bang ginawa nyo? Please share your experience. Malaking tulong po ito kay sender. Isa pa, gusto kong mag-comment doon sa anak niya na ayaw umabsent para tulungan itong problema ng tatay niya.
Well, hindi naman niya kailangang umabsent. Siguro naman hindi 24 hours ang duty niya kaya may oras pa din yan kung gusto niya talagang tumulong sa tatay niya. Medyo may feeling din ako na ayaw niya na magpakasal ulit ang papa niya. So kaya nagdadahilan na lang siya na walang time. By the way, Madam Letter Sender, ilang buwan ba ang stay ng afam mo dyan sa Pilipinas? Kasi po, feeling ko malabo pong madala kayo kaagad pagbalik niya sa US. Tapos sinabi mo pa na kami. So meaning kasama ang anak mo, hindi lang ikaw. Kasi ang mangyayari niyan, spousal visa ang a-applyan mo kapag nakapagpakasal na kayo. At alam naman natin na ilang buwan pa ang processing time niyan. However, madam, merong paraan para mapabilis ang proseso. So paano? Your AFAM needs to submit a written request to USCIS along with the supporting documentation that demonstrate the urgency or compelling circumstances. At since sinabi mong magpapa-opera si AFAM mo sa shoulder niya, then why not try to contact USCIS and ask if that is enough valid reason to request the expedite processing time of your spousal visa. By the way, Madam Letter Sender, please try to join Filipino groups in USA. Search nyo po sa Facebook, Madam. And then once nakapasok ka na sa group, then i-post mo doon ang iyong problema. Don't forget to mention which state si AFAM nakatira ha. Also, wag mo ding kalimutan na i-mention what they will get in return if they will help you. Kasi po alam natin na sa ibang bansa, mind your own business and time is precious. Meaning bayad ang bawat oras, walang libre. So I'm hoping po, madam, na may maipayo kayo kay letter sender. At kung nasa US ka ngayon, madam, please comment po if willing kayong tumulong. And of course, you will be compensated. Comment lang po which state kayo, baka same kayo ni sender at siya po ang kukontak sa inyo to discuss it. And kung meron man sa inyo dyan, mga madam, na naka-experience ng ganitong sitwasyon, please po share your experience sa comment section. Maraming salamat po sa lahat ng mga advices nyo.